Umana liga. Ha? Liga na. Sana ni lawlaw ba naman mong sanina oi. Eh? Ha? Lawlaw <laughs> -law ba naman sanina? Ha? Ay. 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 <laughs> kuya. Ay. Bajoy, bitoy na lang asa man bitoy. Ha? Asa bitoy? Ha? Ay, ni kuya Yo, ano? ni kuya ano? ano? do ano? ay ano? ano? no ano? No. Hmm. isa na lang. ang isa Dora, man ano? t-shirt ano? puli puli atong isa kuya may ano? na ano? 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 bitoy, ha? bitoy. Ay. Hindi ko kachay. Sunod na kachay? Kapoy na kachay. Sun -sun Sunod sabado na kachay. Sunod domingo. Kamon lola. Mm. Kuya, wala na t-shirt. Gihiram na aning bitoy. Mm. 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 Yeah. <laughs> Đây để mạnh